Hello guys! Magandang buhay. For today's pananghalian guys, ayan po. Ayan po yung ating pinamalengke at pinirutong ano na, tilapia. Ayan. Ayan po ang pananghalian ng aming tatay. Ayan. Ng aming babi. Yan ang ano niya. Yan lang, kumakain naman siya ng ibang isda pero yung malalaki ah. Pero ang mostly talagang niluluto ko sa kanya yan, tilapia. Kumakain siya ng 9, basta malalaki. Maya-maya, ganyan. Kumakain siya nun. Wag lang yung maliliit na isda, hindi siya nakain nun. Ayan, ang red rice. Ayan. Ayan yung pagkain ng anak ko. Hindi siya kumakain ng isda. Ayan ang salata. At ang akin naman, ayan. Special sa akin yan. Yan. Pala. Ayan. Okra. Ayan ang ating pananghalian. Ayan. Oh, ayan na guys. Oh. Yung ating na namimili na siya. Ayan. Hinugasan ko na siya. At ayan, nalagyan na ng mga panimpla. Ayan, ganyan sila magprito. Ayan, prituhin na natin.